Sa mga balitang pambansa, target ng Commission on Elections o COMELEC na umpisahan na ang printing ng mga balota na gagamitin po sa paparating na halalan sa Sabado. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, aminado silang atrasado na naman sila sa schedule dahil kailangan ulit baguhin ang serial number at template ng lahat ng mga balota. Pero iginagalang daw nila ang inisyong Temporary Restraining Order o TRO ng kataas-taasang hukuman. Binigyan ng Korte Suprema ng 5 araw ang COMELEC para sagutin ang TRO.
Kami po magko-comply sa pamamagitan po ng ating Solicitor General at hindi po kami hingi ng extension, sasagutin po kaagad natin upang baka sakali na ma-resolve kaagad na mabilisan ang mga kasong yan. Tatandaan po ng lahat, Sir Ted, na ang binigay po ng Korte Suprema ay pansamantalang remedyo. Hindi pa po yan talaga desisyon na sinasabi o sasabihin na mali po ang COMELEC sa amin po mga desisyon.
Yan nga po ang tinig ni COMELEC Chairman George Garcia. Samantala, may nilinaw naman ang Korte Suprema na alam naman nila na may hinahabol na schedule ang COMELEC sa pag-imprenta ng mga balota. Natanggap daw ng Korte ang sulat ng COMELEC pero aminado silang short notice din ang sulat. Giit kasi ng Korte Suprema, nito lamang Disyembre at Enero naghain ng petisyon ng mga kandidato. 25 petisyon daw ang natanggap nila at may 14 pa silang kailangang resolbahin sa lalong madaling panahon.
The Supreme Court is trying its best to resolve these cases as quickly as it can. Wala naman silang timeline, but the Supreme Court is aware na the COMELEC has a timeline for printing of the ballot.
Yan nga po ang tinig ni Attorney Camille Sumayting, ang tagapagsalita ng Korte Suprema. Plano naman ng Department of Education o DepEd na bawasan na ngayong taon ang mga core subjects sa senior high school. Mula po sa 17, gusto ng DepEd na gawin na lamang itong 5 hanggang 7 subjects. Kabilang sa mga subject na ititira ang Math, Science, Communications, Philippine History at Life Skills. Ayon sa DepEd, target ng programa na mai-develop ang mga kinakailangan na skills sa mga estudyante para madali silang makakuha ng trabaho at magkaroon ng magandang career. Sinita naman ni Senator Raffy Tulfo ang e-commerce platform na Shopee kaugnay sa nalaman niyang bentahan daw ng marijuana online. Inutusan nga niya ang Philippine National Police o PNP na hulihin ang mga nagbebenta ng marijuana sa nasabing online platform. Ayon naman sa PNP, may mga nahuli sila sa mga buy-bust operation pero wala pa sa mga online seller. Iginiit din ang pamunuan ng Shopee na hindi pinapayagan ang bentahan ng marijuana sa kanilang platform.